Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi pakakawalan ng mahal mo at hinding-hindi na siya maghahanap pa ng iba dahil sa ikaw ay sapat na para sa kanya? At siya ay maging patay na patay sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote. Pwede maliit na bote, babasagin o plastic ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo ang bote ng kalahati na olive oil o kahit na anong oil na meron ka, pwede po baby oil, coconut oil o vegetable oil ay pwede po. Basta maglagay ka ng kalahati sa bote. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos mo na itong masulat, i-roll o itupi ang papel at saka ilagay sa loob ng bote na inihanda mo. At nang malagay mo na ang papel sa bote, ay maglagay ka rin ng kaunting asin. At nang malagay mo na lahat, hawakan saglit ang bote, mag-focus at mag-concentrate ka at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At pwede hilingin mo na habang buhay magmamahalan kayong dalawa at siya ay maging patay na patay sa'yo. Basta hilingin mo kung anong gusto mong hilingin. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang ritual at dalhin kahit saan ka man magpunta o pwede ito itago sa damitan mo sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan. Dahil isa itong gabay para patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng mahal mo at siya ay palaging dikit na dikit sa'yo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya at hinding-hindi ka niya pakakawalan kailanman. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.